Hello guys! Good afternoon! Welcome to my YouTube channel, Marilou Lubato, ang proud Cebuanang Tendera. So, for today's video ay pumunta ako sa aming bayan guys. Ayan, pumunta ako sa lungsod para uh, maghanap ng ibang paninda na wala sa aking tindahan. Ayan, naubusan ako ng mga swakto Coca-Cola product. Wala sa Prince, pagpa pagpangumpra na ako pagka-Sunday guys, nag-order ako tapos walang stocks. Then, wala na din akong cobra na maliit. At hanapin ko sa ibang store. Hindi pwede na pag wala sa uh, ating binibilhan na tindahan. So, hindi na rin natin hahanapin. So, magbibinta pa rin tayo kahit wala at maghahanap tayo sa ibang store. So, ito ang kailangan kong uh, bilhin ngayon. Ayan. Ito ang aking listahan. Kaunti lang siya guys. Ayan. So, <clears throat> update ko na lang kayo pag nandun na ako guys. Maglagay muna tayo nito guys. Ayan. Ang hirap kasi pag wala sa Prince guys kasi magpamasahe, magasto jud ta og plite tulad ng mga cobra na wala dito sa aking tindahan. So siguro sabayan ko na lang ng isang box na Tanduay na lapad, yung maliit. So para hindi uh, kansi bitaw sa pamasahe kasi pag yung cobra at swakto lang ang ikarga sa motor din magplite bitaw ko og fifty pesos. So para sulit naman ang ating pamasahe, uh, sulit uh, magbumili na lang ako ng isang box na Tanduay sixty-five halapad guys. Ayan. So siguro sa Sunday pumunta ako pupunta ako sa store, sa grocery, sa Prince para mag magkumpra na naman ulit kasi ayan, kalbo na naman ang aking mga chichirya. Ayan, sa itaas guys is ubos na. Ito na lang.
Ayo.
Oh. Ah, gusto ko sanang mag-repack pa ngayon ng chlorine kasi papalapit na maubos ang aking niripak. So, kailangan ko palang unahin sa pagripak itong aking mantika. Ayan, ito ang aking mga niripak ngayon na mantika. ten pesos at saka five pesos. Ayan, marami ang ating naripak guys. At kalahating lapad o tunga sad sa lapad ang ako ang naripak. Ayan, nakaripak o mantika.
Bibilisan ko lang sa pagpunta doon para naman pag hindi ako napapagod sa pag-uwi, magripak pa ako nitong aking ano guys, uh, chlorine. At saka magre-repack pa ako ng Sanrio. So, please keep on watching and please like, comment, and subscribe to my channel. Ayan. So, update ko na lang kayo pag nandun na ako sa uh, merkado guys. Ayan. Ito ang aking status ng aking tindahan. So, marami pa naman akong mga dilata at saka mga gummy candy. So, marami pa naman sila guys. Ayan. Tuyo. Marami pa tayong tuyo. At saka mga chichirya dito guys is napalapit na siya maubos. So, siguro by Sunday is uh, makapamili na tayo. Kasi ang hirap pala guys pag hindi siya na-deliver. Ayan, napaka-hassle kasi tatlong rides kami dito sa aking area. At dito naman meron pa naman tayong mga chichirya dito. Ayan. So, yan, yan lang muna ang update ko dito sa aking munting sari-sari store. So, bye for now. Please keep on watching.